Ah, magandang hapon po sa inyo lahat. Ah, narito po tayo live, live po tayo ngayon. Ang kasama po natin yung pamilya nung kapatid na natagpuan po na sa, sa ah, patay ng kanyang ah, employer. Okay? Ayan po sila. Ang lahat po ng mga- mga kapatid ni Nap Nap uh, Nap ni at ah, siya po ay um, ah, narito po. Okay. Ah, sino po, y- ah, ano po pangalan niyo, ate?
Michael po, Michael.
Ah, kayo po lahat kayo diyan, mga kapatid po.
Yeah, po, po. Kap- Mga kapatid ko po, andito rin nga sa likod.
Ah, kami po ay taus-pusong nakikira, nakikiramay sa nangy- nangyari sa kapatid mo.
Maraming salamat po.
Salamat po, sir.
Ah, gusto kong malaman ano po ang nais niyo na, sa ating gobyerno gagawin po sa ah, nangyari na yon.
Humihingi po kami ng tulong para po mabigyan ng hustisya ang kapatid namin.
Yan lang po sa akin, sir.
Grabe no?
Hustisya lang. Yan ang kailangan namin. Ah, sana po makauwi yung kapatid namin dito na ano, ano na.
Kahit papaano po, ma maiuwi man lang yung bangkay ng kapatid namin.
Sige po. Ah, ah, ayan po mga kababayan, kapatid po sila. Ito po lahat ay ang kapatid po ni Daphne. Daphne pangalan, Dap Daphne no?
Daphne po, Daphne.
Ilan, pangilan siya sa magkakapatid?
Pangwalo po, pangwalo. Bunso po namin babae po.
Wa- Kailan yun siya huling nakausap?
Sa na ano ko po, parang last week ng September o October po. Parang ganon.
Pero sa to, last na ko natin eh.
Ngayon, ah, may, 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 anak, may anak ba yung kapatid mo?
Meron po isa, 14 years old po. Wala ni June ng October sila ng istorya pa.
Oh, last na mong istorya ni Ate Nene, October, October 20, 20, 10. Last ano,
Oh, so since, since then, ah, wala po. Pero nakita niyo, naka-online po siya?
Hindi na po, mula nung last namin na ano, ang nakita lang namin siya last, naka-TikTok, yun lang po, wala na hanggang ngayon, An- hanggang sa malaman namin na nang ganun na nangyari.
Na, ah, ka- halimbawa, ah, ngayon po, manunod po ang ating sekretary, si Hans Cacdac, ano pong nais sabi- sabihin sa na sa, sa, tungkol sa nangyayari kapatid niyo? Sige, magsalita po kayo.
Ah, humihingi po kami ng kunting tulong na sana po mabigyan ng hustisya yung kapatid namin at maiuwi yung bangkay niya. Ah, Sir Secretary, sana po mabigyan niyo kami ng tulong kahit man kahit lang po sa pag-uwi ng kapatid namin at hus- hustisya po para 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 naman po ma ano namin maano sa loob namin na yung ginawa sa kanya.
Nalulungkot po kami sa inyo sa sa nangyari po sa inyo. At.